Kim Chiu umiyak sa isang interview matapos ang ginawang kaguluhan ni Xian Lim sa Chowking event. Lubos na nasasaktan at nabastos sa paulit-ulit na kawalan ng respeto ni ex. Nagbigay na rin ito ng mensahe na kailanman ay hindi na muling babalik pa at magbigay respeto sa bagong nagpapasaya sa kanya. Napareact naman ang marami sa tuloy-tuloy na isyung ito. Galit na galit ang mga lahat, bakit kasi hinayaan mong mawala? Ayan tuloy napunta na sa iba na siyang matagal nang naghihintay ng tamang oras. Kasal na lang ang kulang sa inyo. Hindi mo mahal si Kimi. Buhay binata ka at ayaw magkaanak. Fame lang ang nais. Ayon pa sa ibinahaging komento. Isa lang naman ang rason niyan kung bakit atat na atat si ex umaligid muli kay Kim Chiu. Ikaw ba naman na magkaroon ng sandamakmak na blessings at non-stop na fame nationwide? Insecure sa mga narating. Kaya nga pansin nyo noon sa mga interview ni Xian with Boy Abunda o Tito Boy, panay ang pagmamalinis para ipakita sa tao na okay sila ni Kimi at wala siyang panloloko na ginagawa. Pero ang masaklap kasi rito, si Iris Lee ay gusto ng public relationship. Kaya ayan, ang napala, walang kawala si Xian. Cheating nga talaga, pero ngayon na narealize niya na si Kimi ang kailangan, aba, gagawa pa rin ng paraan para sa comeback na nais. Anong say ninyo rito sa panibago na namang update? Patuloy ang pag-iyak ni Kim Chiu sa mga nangyayari.